Magandang hapon guys. Kaya katatapos ko lang maligo. So ngayon nandito na tayo sa likod. Kasi manunupi ako ng mga towels. Dami kong tupiin guys. Mamalansya na naman ako today. Di maubos-ubos yung aking plantsahin. Hi everyone! Mao ni akong life diri ah, guys. Busy kaayo. Mula umaga hanggang gabi. Hello everyone! Thank you so much for watching. Thank you sa mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. <laughs> I love you. Ayan oh, heart. I love you all. Ako sa nito pion kay aron walay samok ba. Pag mag-umpisa na ko magplantsa, wa na'y samok. Mahapsay na tan-awon ang akong mga tupiin. So ayan, nahapsay na guys, no. Ayan, natupi ko na yung mga towels. Ayan.
Hi everyone! Bisitahin muna natin si Red Red. <laughs> Red Red, how are you? How are you, Red Red? Oh, stand up, come on. Come here. Ah, dara si Red Red, guys. Ah, so, bagong gising. Bagong gising yan. Bagong gising ang lidlid. Huh? Grabe ra ba ni gahapon? Nakakita bitaw ni siya sa pusa. Suong-suong yun siya sa ilawom ng kotse. Mm. Tapos giposisita niya nito ang kuan. Ang kotse para lumabas yung pusa. Ayun, tumakbo yung pusa doon sa ibabaw ng nyog. Ito naman, grabing tahol ni Red Red. Hindi niya talaga titigilan yung ano, pusa. Mabuti na lang nakaakyat sa nyog. Kay kung hindi nakaakyat,